Hi guys! Good morning and welcome back to our YouTube channel. So ayan, bali nasundo na si Asher. And dahil nga hindi ako nakakain kanina, bali ang pinakain ko lang kasi kay Asher kanina yung kanyang Coco Crunch at milk. Wala kaming bread. Tapos inaantay ko naman yung nagtitinda ng tinapay, hindi naman dumaan. Kaya kanin tayo sa umaga. At may nabili ako na pasta, yung Hipolitana na pasta, yung sinasabi ni Josie Bell nung nakaraan na para siyang spaghetti. Oo, para siyang spaghetti guys. Oh. Paano ko ba ipapakita? Para siyang spaghetti. May seasoning siya na chili flakes, hindi ko nilagay kasi medyo maanghang. So, ito yung ulam ko. <laughs> Natamad na rin ako magprito ng ano, tinatamad na rin ako magprito ng itlog. Bali, titirhan ko si Asis. Akala ko hindi aalis si Asis kasi habang nagluluto ako, nandito si Asis. Yun, umalis at bibili ng ano, pagkain daw ng, pagkain yata ng pato, pinapabili yung ano, yung fufu, sabi naman niya yung galing dito sa bahay. Binigyan lang si Asis ng pera, tapos yung bayad. Tapos, ayun nga, bibilhan ni Asis ng ano, pagkain ng pato daw, tsukar, sabi naman. So, ako naman, bago ako maglinis, so kakain tayo kasi hindi pa ako nakaka-take ng, ano, nakaka-take ng vitamins, alam niyo na. Masarap nga siya. Para siyang spaghetti. Pakita ko sa inyo yung package. Masarap na itlog. Saglit, guys. Nagluluto ako ng itlog. Kulang. So, ayan na guys. <laughs> Nagluto ako ng isa. Kasi para may partner, kasi parang hindi ano, parang may kulang kapag pasta lang. Kailangan talaga may itlog na partner. Yan. So, kakain tayo. So, ayan na nga. Habang ako'y kumakain, yeah, magkukwento muna ako. <laughs> Kwento. Bali, yung anak ko, tigas din ng ulo. Parang ako. Ayaw niya mag-jacket, eh, malamig. Although maaraw, yung hangin malamig kasi. Ayaw niyang mag-jacket. Nag-aaway kami sa umaga. May jacket ako. Kaya ang pinasuot ko sa kanya yung long, long sleeve na lang na ano. Long sleeve na lang. Naka-uniform siya, tapos pinatungan ko ng long sleeve na yung color red. Yung damit niya na in-order ko last year. Yun. Pang winter.
Kala niya siguro porket mainit. Porket mainit yung tubig na pinangligo niya, nainitan siya. Hindi siya makakaramdam ng init. Sabi ko, kapag nainitan ka sa school, sabi ko, ipatanggal mo na lang kay ma'am yung pinasuot ko sa kanya. Pero sabi ko, malamig kasi sa service niya. Siyempre, yung hangin. Malamig. Tigas ng ulo din. Parang ako din. Pinapajacket ako nung isa. Ayaw ko din mag-jacket kasi naiinitan ako. Parang kahapon. Wala akong jacket kahapon, di ba? Yung orange lang na t-shirt ang suot ko. Kasi nga, nung naligo kami kahapon ni Asher, mainit din na tubig. Tapos init na init ako. Nung papunta na kami doon, malamig ang hangin, pero kaya ko naman yung lamig niya. Hindi naman yung malamig na malamig ba. Nainitan ako eh, nagagalit din yung isa. Sabi niya, ayaw mo mag-jacket. Then, pagkatapos, rekla-reklamo ka, sakit ng likod, sakit ng likod. <laughs> Sabi ko, kapag buntis, normal na masakit lang talaga ang likod kasi naapektuhan nga yun. Yung likod mo, yung buto mo sa likod, yung sa balakang, alam mo yun, sa mga muscle, masakit talaga yan, konektado yan eh. Hindi niya naiintindihan. Sabi na naman yung isa sa akin, "Kumain ka na, hindi ka nakakain mamaya, nasaan ang pagkain ko?" <laughs> Naghanap ng pagkain yun mamaya. Kaya, lutuan ko na agad siya ng kanin. Pero kakain muna ako. Kailangan ko mag-take ng vitamins. Alam nyo naman. May injection ako next week. Ano, <clears throat> anti-tetano pala yun, yung ini-injection pala sa buntis. Hindi ko alam, nakalimutan ko. Anti-tetanus pala. Yung dito, kaya siya masakit. Sobrang sakit eh. Nangangalay, 3 araw. Nakakangalay. Nag-agahan na ako, tingnan, dami kong kanin. Hindi na talaga ako nito makakakain ng tanghalian. Balikan ko kayo later, guys, na. Kakain lang ako. Maglilinis, magluluto ng pagkain ni Asis. See you later, everyone! Guys, so tingnan niyo naman ang ating pormahan. <laughs> Naka-winter jacket ako. Oh, sakto yung damit ko galing Pilipinas, eh, pangbuntis. Oh, tingnan niyo, hindi halata yung aking tiyan. So, alis muna kami saglit. Kasi nga, Hahanapan ko ng dekorasyon yung maliit ko. Naghahanap ng ipapang-decorate niya sa kanyang Christmas tree. Kaya sabi ko, bibili kami. At mamaya, dadaan na rin kami sa school para magbayad ng ano, kanyang tuition fee at mag-e-exam na sila sa 16, ay sa 17. So, kailangan ng tuition fee, exam fee, ganyan. So, pupunta kami ng Save kasi doon, siguro mayroon ako, wala kasi talaga akong mahanap dito sa para sa mahirap. Kaya sabi ko, magtatari kami. So, see you guys! Hi guys! So, ayan, nandito na kami sa bahay. Kadarating lang namin. And yun nga. Ay, nako. Pumunta kami ng Save kasi sabi ko doon siguro meron. Wala din. Sa Bhatbhateni talaga ang meron. Pero nakabili ako ng soft and fresh, eh, fresh and soft. Kasi wala akong mahanap na, anong tawag doon? Wala akong mahanap na conditioner dito. Wala din. Naka, ano, nakapack lang. Okay na yung nakapack kaysa wala. And yun nga, dahil wala man decoration, kung ano-ano na naman ang nabili ko, guys. Tignan nyo. <laughs> Paunti-unti gamit sa kusina. Ay, sus. Charan! Hindi pa ako makabili ng ano. Gusto kong bumili ng, alam niyo yung mga gamit sa kusina? Eto, toaster namin to. Kasi nga, di ba, mahilig kami sa tinapay, mahilig kami sa sliced bread. Eh, sabi ko nga, dahil mahilig kami sa sliced bread, tapos minsan kasi matigas, minsan kasi yung isang araw, isang araw ganyan na ano, kailangan yung na-toast ba para masarap ba siya. So, bumili ako nito. Baltra, yung tatak niya. Yung isa, yung single, 119 yung single, Baltra din. Eh, sabi ko, kaysa yung single ang bilhin ko, bibilhin ko na yung double, yung pang, ayan na, yung kaganyan, apat. Magdadagdag lang naman ng 400. Kaya yan, tingnan nyo guys. Yan. May ano siya, may 1 year warranty. Ayan, ayan siya. Tapos, ang maganda, may adjust. Na-adjust siya, guys. Pwede mo siyang, kung gusto mo ng medyo brown na brown, number 7, ganyan, number 6, meron naman siyang adjustan dito. Depende kung gaano ka-toast yung gusto mo. So, meron siyang warranty, ayan, oh.
1 year warranty daw. So, itabi natin to. Ilalagay ko to sa ibabaw ng ref. Kasi mahilig talaga kami sa tinapay, lalo kami ni Asher sa umaga, para hindi ba plain na plain lang. So, ayan. Ang binabalak kong bilhin, ano, electric oven. Kahit yung electric oven lang ba. At saka, alam niyo yon, sabi ni Asis, next. Next time, next time. Susunod, susunod. Pero sa ngayon, eto na lang muna. Mag-uunti, alam niyo yon, mag-uunti-unti akong bumili ng gamit ko sa kusina, guys.
Baltra?
Baltra. And, ayun, yung mga container. Yung mga container ko kasi dati, itabi muna natin to. Ganyan muna. Yung mga container ko kasi dati, guys, na mga plastic, ginamit ni Asis, painuman, ano, kainan ng mga manok ba. So, naubusan ako ng mga container ko. Naubusan ako ng aking container. Na lagayan ba ng mga, halimbawa, ano, halimbawa may mga party-party, lagayan ba ng pagkain? Dito muna to. Maganda siya kasi insulated hot pot. Hindi basta-basta lumalamig yung pagkain. Bali 400, 4,000, ay, 4,000 ml? Halimbawa, nagluto ka ng mga ano, pansit, nagluto ng pansit, spaghetti, fried chicken na dadalhin sa mga party-party, eto. Kaya ako bumili nito. Gusto ko sana yung set, mahal ang set nila. Di ba may mga ano, ganito kalaki, may mas maliit, ganyan. Halimbawa, lagayan ng kanin, para hindi basta-basta lumalamig yung kanin, para hindi basta-basta lumalamig yung ulam na may sabaw. Maganda siya na lagayan, guys. May kamahalan nga lang, ano to, 1,000, 1,063. Pero okay na, magagamit. Kagaya niya, no, yung nasa picture. Lalo yung may mga sabaw. Para hindi siya basta-basta lumalamig, pwede mo siyang ilagay na ganito. Kasi ano naman siya, insulated hot pot naman siya. Yan yung nabili ko. Ano, <laughs> pinagkakagastusan. Ay, nako. Magagamit ko to pag ano, nagkaroon ng party-party, lagayan. Hindi ko yan tatanggalin sa kanyang karton.
And last, Diyos ko, yung kaobsesan ko sa pagbili ng mga glass, glass, glass. Bumili na, ang dami naming glass, di ba? Sari-sari. Ayan, nakabili na naman kami ng glass. Meron na akong ice cream glass. Yung binigay ni, ano, Rixie, yung, anong tawag doon? Yung Christmas gift sa akin ni Rixie, ano yon? Christmas glass yun, di? Ay, Christmas glass. Ano yon? Fruit salad glass or pwede rin siyang ice cream glass, ganyan. Tapos may mga tea, may mga cup-cup ako doon na para sa tea, iba't ibang sari. Ngayon, <laughs> nabili namin, wine glass. Di ba pag may bisita ako dito, hilig ni Asis magpainom sa mga Pilipina na napunta dito ng mga wine, wine, wine. So, ayan. Sabi ko, since kapag may mga napunta dito na Pilipina, mahilig siyang magbigay ng inumin pang mga ladies drink ba. Sabi ko, bili ako ng ganito. Para, alam nyo yon, para maganda naman, hindi sa juice glass. Kasi di ba may mga juice glass kami dito. Parang yung ginagamit namin, yung ganito, para sa tubig, minsan para sa juice, yan. O, para ano naman, para maiba naman, o di ba, para sa wine lang talaga.
After one you try.
You know that I am not allowed, oy. <laughs> Ayan. So, para ano naman, di ba? Sa mga, ay. So, hindi ko rin tatanggalin to sa kanyang box. Ganyan lang yan. Eh, nag-grocery na rin ako ng konti. Yung mga, lalo to. Kasi wala talaga. Although mabango naman ang Ariel namin, guys. Lalo kapag ganitong maaraw. Pero iba pa rin talaga kapag may Comfort or may softener ang damit. Lalo yung uniform ni Asher. Malambot kasi siya, lalo kapag yung plaplantsahin mo. Madali siyang plantsahin pag may softener. Kaya ito yung gagawin ko ngayon. Bumili na ako ng tatlo na nakapak na ganyan. Yung isa, yun yung itra-transfer ko dun sa may lagayan. So, yan yung nabili namin doon. At yun nga, hindi ako nakabili ng pang-dekorasyon sa aming Christmas tree. Pero, dahil nga naghahanap ng star-star yung anak ko, ginawan ko na lang ng star. Alam nyo yan, yung karton. Karton yan. Tapos kinulayan ko na lang ng color yellow kasi nga may watercolor si Asher na ano, di ba, na binili namin. Ayan. Para hindi niya hanapin na bakit ang Christmas tree ay walang star. Ayan. Kaya nilagyan ko na lang siya ng ganyan. <laughs> Ang kailangan ko lang talaga yung mga pasabit kasi medyo mahirap. Naghanap din ako ng colored paper sana para gawa-gawa na lang, wala din silang color paper doon. Stationery talaga ang puntahan.